Araw na to ang pag-uwi ko papunta sa Quezon. Let's go. Nandito na ako sa Bartlea. Sasakay ako ng M R T. Haba ng pila. Kahit papaano nandito na ako sa M R T. Napakadaming tao. Direkta Cubao to uh, Quezon province. Hindi ko rin alam kung ano yung sasakyan ko at bus station. Pero ang sabi sa akin ay D L T B lang daw yung ano, or JAC Liner. Pero malayo pa yung JAC Liner dito. Kaya D L T B. So naghihintay pa ako rito sa bus station. Ang hirap pala mag sumakay dito sa direktang Quezon province.